Dong, dong, atras, dong. Kita ka dyan. Ulo, ulo, ulo. Yan, ulo, atras yan, atras yan, atras yan. Atras yan, ulo mo ma'am, naka-brown.
Eto na guys, Brice Hernandez isinuko ang kotse sa I C I at may pasabog pa, kaya huwag na huwag niyong e-skip eto, panoorin hanggang matapos.
Tapos si Seno, si Ulo, ulo, hi sir. Dito ka sa kabila mo. Hindi ka, hindi kayo ma-atupag. Oh, wala nang atras. Walang lalapit, walang lalapit. Sir, mamang pulis. Sir, mamang pulis. Sir.
Sa dami ng impormasyon na nakuha ng media nagmamahon sa
Sige lang, sige lang, sige lang, sige lang, sige lang.
Sir, sir, let's go. Uh, opening statement, sir. Eh, go ahead, wait lang.
Bombo, paki-mic lang po.
Uh, about the uh, investigation, Mayor.
Babatiin ko yung nanay ko, ninety-six years old na.
Happy birthday!
Okay.
Birthday po.
Yes, sir.
Well, uh, we have a good, uh, very constructive na interview ngayon. Una si Mister Brice Hernandez, followed by the former secretary ng D P W H, Secretary uh, Manuel Bonoan. Uh, very cooperative si Juan. Si uh, si um, Brice, no? Uh, Mister Hernandez, uh, very relevant yung kanyang mga re- mga revelations niya. And um, to cut it short, talagang tell all siya. And he continued to cooperate with us para talagang ma-identify pa lalo yung ibang, iba pang mga sangkot.
Mayor, may nabanggit ba siya na additional doon sa dalawang senators na nabanggit niya? Additional
Basta masasabi ko lang is marami pa siyang nabanggit na mga hindi nabanggit noon.
politicians?
So, when you say tell all, sir, anong ano to?
Ma- marami siyang nasabi-sabi na mga detalye pa na hindi niya nabanggit sa ibang forum.
Mm. And medyo mas malaman ba, sir, ibig sabihin ng sinabi niya dito?
Yes, mas uh, mga, mga detalye, very relevant, very sensitive information.
How would you describe yung information na binigay niya in terms of your investigation?
Yeah, magandang lead.
Will this be a blueprint?
Yeah, magandang lead ito para sa mga investigador.
So additional mga politicians, Mayor?
Bakit insisting ka lagi doon sa politician?
No, but are there any additional names? Businessman, politicians?
Uh, let, basta may mga marami kaming mas magagandang lead pa na nabigay sa amin.
Sir, other than other than this car, may mga talagang ano pa po yun?
Meron pa, meron pa yung uh, fair, turn over yung Ferrari na worth uh, fifty-eight million.
Mm.
Tapos Lamborghini na which is worth about between thirty to forty million.
Mm.
May mga motorcycles pa siyang bibigay sa amin.
Sir, may specific ba siyang sinabi bakit daw niya itinurn over sa inyo?
He would like to cooperate uh, and explain namin sa kanya kung ano yung mga pros and cons ng gagawin niya. And explain namin mabuti kung ano yung uh, mga choices niya. And then finally, he realized na better to cooperate with us sa I C I. Kaya talagang Very free-flowing yung mga information na binitawan niya.
Mayor, did he present more proof, more evidence to back his case? Or do we think he's telling the truth?
Yeah, kaya nga, kaya nga kami meron, kaya nga kwan kami, um, kailangan na investigation. Kasi syempre, yung mga sinabi niya, kailangan may corroborative evidence.
Mayor, na-open up niya sa inyo yung sa account niya sa casino? Umamin ba siya na yung I D sa kanya talaga ginagamit talaga nila?
Sabi ko nga, lahat, uh, lahat ng mga relevant information eh, ibinigay niya.
Sir, are, are we evaluating him for to be a possible state?
Ay, hindi namin iniisip yan.
Why, sir?
Sa ngayon, hindi namin iniisip yan.
Okay.
Sir, makikipag-coordinate kayo sa customs with regards dito sa mga luxury cars ni Brice?
Uh, titingnan natin kung ano pa yung mga information na makuha namin. If there's a need for us to cooperate and coordinate with customs, siguro we have to do it. Uh, lahat naman tinitingnan namin. Uh, as an investigator, lahat ng anggulo, lahat ng mga opening, lahat ng mga potential leads, kailangan namin exploit lahat siya.
Sir, nangga, sir, kaninong custody yung mga sasakyan? And what are we going to do about those?
Ay, custody ng I C I.
And then, eventually,
Tapos, eventually, kanyan, i-auction yung mga yan. Uh, pero merong proseso lahat yan.
sir, si Secretary Bonoan.
Pero ngayon, ay mabuti pa na i-consolidate muna lahat natin.
Secretary Bonoan, sir, what did he say?
Si?
Secretary Bonoan.
Secretary Bonoan.
Yeah, in-interview rin namin si Secretary Bonoan.
Um, ano pong sabi?
Kamusta, sir?
For the meantime, uh, siguro hintayin na lang natin si Chairman kung ano yung, ano yung magandang, uh, ano to, uh, kung ano yung mga na, na-reveal niya. Better for the chairman to reveal. Yung
So will you be conducting, will you be conducting daily hearings or paano ba?
Pero nag...
Yes, the I C I will be conducting regular hearings, uh, almost daily hearings.
Okay.
But on my part, as an investigator, I have to be out in the field.
Will this be open to the public, sir, the hearing?
Yeah.
Will this be open to the public? I mean, the, the media.
Sa ngayon, uh, I leave it to the I leave it to the the uh, I C I to decide on that.
Who else?
Sir, si Sec Bonoan ba lumapit sa inyo or did you, uh, kayo tumawag?
Hindi, nasa Pinas siya. Yeah.
Meron pa po bang other personalities na i-invite ng I C I?
Ah, marami. Oh. Marami. Tuloy-tuloy yan. Mga araw-araw yan meron dito.
Sino-sino, sir? Uh,
Ayan, siguro, mabuti pa siguro si sila na magre-reveal.
For example, tomorrow, sir.
I, I'm not, I don't have the freedom to reveal the names ng mga naimbita.
Sir, would you say si Sec Bonoan naging cooperative din? Like, he, he also answered freely?
O naman siya, kung ano yung mga tinanong namin sa kanya, sinasagot naman niya.
Sir, sabi po ni Sec, uh, Governor Singson, pumunta din daw po kayo sa Ilocos po at sa Bicol kasi marami daw daw pong anomaly sa uh, flood control projects.
Alam mo, sa totoo lang, it's all over the place, eh. It's all over the country. Sa dami ng mga natatanggap namin, Talagang, I know it is widespread, pero hindi ko naisip na ganun pala kamassive, ganun pala kalalim, ganun pala katindi yung corruption sa flood control projects. Pero hindi lang flood control projects. Ha. Nagulat din ako sa mga revelation na matindi pa pala rin sa ibang mga proyekto.
Sir, nagulat kayo sa mga sinabi ni Brice?
Yeah, nagulat din kami. Pero ang maganda doon is uh, he, he decided to, you know, to say everything.
Sir, may additional revelation. Mayor, may additional
Sir, si Usec Bernardo.
Uh,
May unexpected names po ba na nagsabi?
Oo.
Sir, si Usec Bernardo ba?
Mayor, nag-expound po ba siya about um, Senators Jinggoy and Villanueva?
Hindi na.
Hindi. He, he,
Sir, si Usec Bernardo ba? Na-interview niyo na?
Ah, okay, sige. Ano, no?
Usec Bernardo?
Yeah.
Robert Bernardo.
Mm-hmm.
Will he also be subpoenaed?
Yeah. Ano?
Will he also be subpoenaed?
Ah, wala. Lahat yan.
So, sir, you had Sir, you had
So, pasensya na kayo. We have to take off. Pa.
Who's next,
Sir, you had,
We have to take off.
Who's next nga, Mayor? Sa,
Sir, you had two, no?
Yeah.
Sa investigation, sino na yung susunod?
Sino yon?
Susunod na naka-line up na.
Ay, hindi ko mabanggit. Bahala na siguro sila. Oh, I, I'm not... I, I,
Sir, you had two today, Secretary Bonoan and
every day magkakaroon din. Regularly.
But for today, sir, dalawa lang, no?
Yeah.
Sir, meron tomorrow?
Hmm?
Meron tomorrow?
Papahinga rin.
Very good, sir. That's a good idea.